Nabuhayan ng pag-asa ang mga kaanak ng mga napatay sa Duterte drug war sa pagbuo ng Department of Justice ng task force na tututok sa umunoy kaso ng extrajudicial killings. Giit ng DOJ, walang sasantuhin at papanagutin ang lahat ng mapapatunayang sangkot. Nakatutok si June Veneracion.
Hanggang ngayon, nararamdaman ko pa yung sakit.
Araw lang ang pagitan ng mapatay sa umano'y operasyon kontra droga ang dalawang anak ni Arsenia Chico, 7 taon nang nakararaan. Ang isa, tinaniman umano ng droga at baril. Walang napanagot at nadagdag lang ang mga anak sa mahabang listahan ng mga pinatay. Pero ngayong nauungkat muli ang mga umano'y extrajudicial killing o EJK sa Duterte drug war, nabuhayan ng loob si Aling Arsenia.
Gusto ko po talagang lumaban. Gusto ko pong mabigyan ng katarungan yung pagkamatay nila.
Sa utos si Justice Secretary Crispin Remulla, binuo na ngayon ang task force para imbestigahan ang mga umano'y EJK. Wala niyang dapat santuhin at dapat panagutin ang lahat ng may kinalaman sa pagpatay ng mga abusadong nasa kapangyarihan sa kampanya kontra droga ng nakaraang administrasyon.
Sabi ko po sa anak ko nung ilibing, darating ang panahon na mabibigyan ka namin ng katarungan. Siguro po, sana po ito na yung tamang panahon.
Nagbigay rin ng bagong pag-asa kay Elizabeth Campo ang binuong task force ng DOJ. Pinatay daw ng walang kalaban-laban ang kanyang asawa.
Ang asawa ko naglalaba lang. Sabi, kakausapin lang. Tapos bigla na lang maririnig mo, putok ng baril. Lagi nung araw, lagi kami pinapasok ng mga pulis. Dahil nga, huwag kami magsalita, magtago kami, huwag kami magreklamo.
Ang PNP naman, hinahalungkat na rin ang record ng mga hindi nalutas na kaso ng patayan. Ayon sa tagapagsalita nito, makakaasa ang pamilya ng mga biktima na gagawin ng kasalukuyang liderato ng PNP ang lahat para magkaroon ng hustisya.
Mabigat po ito na hamon po dahil we're talking about thousands of deaths. No matter how long will it take, talagang tatrabahuhin po natin.
Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, nakatutok 24 Oras.